Morning po. Ngayon ay ikaapat na araw mula nang manganak ang aking si Decca. Kakain na po siya. Kailangan nahawakan lang yung kanyang kinakain. Kasi ayaw ho nitong tumayo. Ang kanyang pagkain ay manok na sinabawan ko, hinaluan ko ng kalabasa. Marami po yung sabaw para mapagatas niya yung kanyang mga baby. Ito po ang kanyang mga baby. Lima po yan. Isang beses lang po yan na nadali. <laughs> Ngayon, lima. Kaya po sobrang laki ng tiyan niya. Yan, lalakas magsusuhan. Ito lang po ang ibang kulay. Ang pangalan niya ay Bitoy. Si Bitoy po yan. Sige na, kain na, Decca. Siya muna ang una namin pinapakain. Para mabusog, nagpapadede kasi. Pang-apat na araw niya na po ngayon mula nung manganak. Ang kanyang mga baby, oh. Meron naman po siyang electric fan dito. Ito. Maliit na electric fan pong inanuhan namin. Maraming marami pong salamat.